Welcome back mga kasipag. So nandito na naman tayo. So magkakabit, nagkakabit na kami ng spandrel dito. So ayun. So may tips ako sa inyo kung paano magkabit ng spandrel. So una, so may tinatawag tayo na G-molding, kabilaan G-molding, at ito yung center molding dito. So pagkabit namin dito, ah, nilagyan namin metal paring to. Yan. Para pagkabitan ng G-molding. Pati dito sa kabila, may wall angle to dito eh. Pakita mo yung wall angle dun. Ayun oh. So may wall angle yan. So para maano na ng metal paring. So para mapakapitan ng uh, G-molding. Kasi pag rekta ka dito sa wall, kasi yung wall dito sobrang ano eh, liyad eh. So kaya nilagyan namin ng metal paring. So ngayon nakapag uh, kakabit na kami. So meron na kami nakabit dito. Ayan, so kung na, di nyo napansin, mga, may mga butas to. So binutasan na namin kasi nung binili namin to, sira yung ano ng ano, yung puncher nila, yung pambutas nila. Kaya kami na lang nag uh, nag nagbutas. So ngayon, so paano magkabit ng spandrel? So easy, madali lang yung kabit ng spandrel natin dito. So ito, sinusukatan namin yung dito, doon, tapos ginuhitan, yan, putol. Ito na yon. At sa gilid dito, kung hindi nyo napansin, pinutulan namin to. So as usual, ganito naman talaga yung spandrel. Pinuputulan yan yun dito kasi na nasasabit yan dito. So ito, kakabit natin. Yan. So, so may ventilation tayo. Bakit may butas to? Kasi ventilation to eh. Ah, kasi ngawa ng ano, para may hangin dumadaan. Yan. Yan. Ganun lang. So dito, teka. Ayan. So dito, meron na, nata may natapos na kami dito. Isang lirahan. Dito, ayan oh. So ayun. So natapos na namin to. Ayun, papunta doon. So ayun lang. Ayun lang mga kasipag. So ito lang, meron na. So book, mamaya doon na kami sa kabila doon. Ayan. Okay.